Hi guys! Ayan. So may ibibigay sa akin yung alaga ko. So, ewan ko kung ano to. What's that?
I have a new picture.
Wow, can you show it to me? Wow! Did you draw this?
Yeah, all by myself.
Can you explain? What is this picture about?
About rock and roll.
<gasps> Rock and roll.
And they have pets and they look like their pets.
Oh wow. So, what picture is this?
This one, this one is Angel and she has a cat pet with cat ears.
Oh, what is she holding?
She's holding a guitar.
<laughs> Is that me? Are you sure?
Yeah.
I'm the rock and roll. And then,
This is, this one is, this one is Chloe.
this one, who's that? Your head.
She has, she, she has the drums and she has, she has tiger, lion hair.
Is that Chloe? Oh, wow.
So her, she has a pet lion.
<laughs> And who's that?
That's, that's me.
That's you.
I have pink clothes like my rabbit and, and ears like my rabbit. So I have a rabbit.
I love the way you draw because I'm holding the guitar. Tan, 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 your hand, I cannot see.
And then Angel, and, and then the stage is rainbow.
Yes.
See?
Oh, wow. I love it. So this one, I will keep this, Feifei, and you, you try to sign in this at the back of the paper.
Okay.
Write your name, and I'm going to buy a frame for it, and I will keep it for the rest of my life. Thank you very much.
Angel, I will do the signature.
Yes, you do the signature, and then I will keep that forever for the rest of my life. Kikip ko yung binigay niyang drinawing niya. <laughs> Meron siyang gitara. <laughs>
Angel, this is my signature.
Oh, wow. So this is your signature. Look at that. Okay. This is signature drawing. So I'm going to buy a frame and I will put it to my room, okay? And bring it forever for the rest of my life. Thank you, Feifei. I love the drawing. Rock and roll, baby.
Yes. I'm making, I, I'm making a picture for the whole family.
Yeah. Hello, everybody! Ayan, welcome back to Mommy Love Vlog. <laughs> Mommy Love Vlog. And ako nga po pala ulit si Mommy Love dito sa Hong Kong and isang domestic, <laughs> domestic helper na naninilbihan at magbibigay ng mga impormasyon para um, magka-idea po kayo, lalong-lalo na sa mga baguhan. So guys, ang napanood po ninyong video is ito po yung video ng aking alaga. Actually, dalawa po sila and ako. So, napaka-touching guys na panoorin dahil sa picture na pinakita niya sa akin is ito yung kanyang gawa. And then, napaka-touching lalo na kung may anak ka sa Pilipinas and then nag-aalaga ka ng bata dito. And then, gumawa siya ng larawan and in-include niya ako sa larawan.
It means to say, uh, gumawa siya ng parang family and in-include ka po sa pamilya. So, yan po yung mga bagay na kailangan nating ma-appreciate sa mga batang alaga natin kahit na ang kukulit nila is nagkakaroon po tayo ng, uh, natatanggal po yung ating stress, natatanggal yung pagod natin sa araw-araw na work natin. And ayan, maaalala natin syempre yung mga anak natin sa Pilipinas kung meron man tayong anak sa Pilipinas. And of course, hindi natin maiwasan na masaktan dahil namimiss nga natin yung ating mga sariling anak, lalong-lalo na po sa katulad ko na nag-alaga ng uh, mga bata dito. And then hindi po natin naalagaan yung sarili nating anak, masakit, di ba? And of course, mararanasan natin kapag nag-aalaga tayo ng bata is ang titigas ng ulo nila. So paano nga ba natin ito ma-handle, guys? And paano natin uh, madisiplina yung mga alaga natin? So sa akin guys kasi is um, pinalaki ko yung mga alaga ko since baby born pa sila. So pitong taon na inalagaan ko is siyempre pitong taon din na ako yung nakita nila and uh, nag, uh, nag-alaga sa kanila at nai-adapt na nila yung kinalakihan nila na andun ako. And syempre, tuni- tinuring na rin akong parang nanay nila at pangalawang nanay nila dahil araw-araw ako yung nag-aalaga, nagpapakain, nagbibihis at nakikita nila ako syempre. Madali na lang guys na uh, i-manage yung uh, mga ganong bata kesa sa mga bata na dadatnan mo dito sa Hong Kong at aalagaan na malalaki na at medyo uh, ano na sila, may mga alam na. And uh, talagang napakahirap pong i-manage yung mga ganong bata kasi uh, pasaway na sila. So hindi natin maikukubli sa ating sarili na nahirapan tayo. Minsan naiinis tayo, nai-stress tayo at nadadagdagan yung ating problema sa Pilipinas, and then nandito pa uh, mga bata na alagaan natin is talagang ano, mapapagod talaga yung pakiramdam natin. So guys, bibigyan ko po kayo ng tips paano ba i-manage at uh, mga paraan para matuto yung alaga natin at syempre aamo sa atin at sumunod sa atin. So sa alaga natin, syempre minsan amo pa rin ang nasusunod. Pero syempre may karapatan ka din na magdisiplina sa mga alaga mo. So una is maging consistent yung mga bagay na binibigay. Like for example, uh, pagbabawal na bawal siyang kumain sa sofa o kaya bawal siyang kumain sa kanyang room. Syempre, pagkakain siya doon makalat and then yung mga insects na uh, maaaring uh, makapunta sa loob ng room tapos matutulog sila is uh, syempre maaaring pupunta sa mga tenga nila or kagatin yung skin nila. Ikaw din ang Uh, ano, anuhin ng nanay. Siyempre, may mga kagat siya, ganun. Tatanungin ka kung uh, bakit ganun, may mga insect sa loob ng bahay. Eh, siyempre, kailangan bawalan mo yung bata na kumain sa room o kaya sa sofa kahit na gusto niya. So, kailangan consistent yun. Pag sinabi mo, kailangan uh, gawin mo yung isang uh, punishment. Like for example, pag hindi siya sumunod, huwag mong bibigyan ng snack sa umaga yan. Bigyan mo siya ng uh, madaling, uh, konting punishment na uh, tatandaan niya. Kailangan, pag yun ang sinabi mo, gawin mo. Okay? Yun ang unang-una. Kasi guys, kapag uh, hindi mo sinunod yung sinabi mo, matatandaan ng bata na syempre, hindi naman pala totoo. So, uulit-ulitin niya. Pero kung ginawa mo yung sinabi mo, yan, experience ko yan, no? Pero pag ginawa mo yung sinabi mo, kahit na magwala yung bata, ayan, tatandaan niya yan, susunod sa'yo. Ganyan na ganyan ang ginagawa ko, guys. Kahit na ipilit pa niya ang gusto niya na, ano, na pupunta siya doon, na gusto ko yung gawin ito. Kahit andyan yung nanay nila or magulang nila, pag ano, hindi siya talaga sumunod, talagang anuhin ko siya. Sasabihin ko talaga at gagawin ko talaga yung punishment na sinabi ko. Hindi ko bibigyan ng snack. Ayan, syempre, ano rin naman eh, may mga, may mga magulang kasi na uh, kahit na, kahit na bawal is ibigay pa rin na. Like for example, yung bata, nanonood na ng ano, cellphone kahit na ang liit-liit pa, di ba? May mga ano, may mga, may mga ano kasi helper din guys na nakikita ko sa paligid is pinapabayaan din nila yung mga alaga nila nag nagsa-cellphone. Sa akin kasi yung mga alaga ko, bawal pa sila eh. Hindi pa sila pwedeng manood ng cellphone. Hindi ko sila pwedeng bigyan. Kaya, kaya yun din, sinusunod ko din yung sinasabi ng amo ko. Kaya, hindi sila pwede, hindi. Ayan. Kung ano yung sinabi mo, hindi. Wag, wag nilang ipilit ang gusto mo. Kasi ikaw ang masusunod dahil ikaw yung uh, pangalawa nilang magulang. And then, heto guys. Uh, pag-ayos ng mga gamit. Ayan. Ayusin mo yung mga gamit. Like for example, yung cookies na lagi niyang binabalik-balikan sa cabinet. Ulit-ulitin niya dahil alam niya kung nasaan. Ang gawin mo is, ilipat mo na lang kung saan naroon ang cookies at itago mo sa ibang place. O, syempre, hindi na niya malalaman na kung ano yung nandun. So, wala na. Kailangan itago mo at mag-ayos ka ng uh, mga gamit or mga pagkain kung saan mo nilalagay. And then, sabihin mo na lang sa amo na ganito, nilipat ko tong lagayan kasi pabalik-balik siya. Ayan, para uh, alam din ng amo. And then guys, ano, um, Yung uh, pakikipag, uh, pakikipag-usap mo sa bata. Ayan, i-neutralize mo lang yung uh, pakikipag-usap mo sa bata dahil sa, hindi kaysa yung pasigaw. Ano? I-neutralize mo lang yung pakikipag-usap mo dahil sa pakikipag-usap mo is nararaman, nararamdaman ng bata na may tiwala ka sa kanya. So, ito yung mga mali ng parents minsan guys, na sinisigawan instead na maluwan, maliwan, malim, <laughs> malumanay yung pakikipag-usap nila sa anak nila na ano, ganito, uh, kailangan next time, ganun. Pero sinisigawan nila. Kaya yun yung nagiging masama at epekto ng bata na nasisigawan. Lalong nagiging ano sila, nagiging wild yung bata kesa sa pakikipag-usap mo ng mabuti. Kasi nga, da, kasi nga guys, mararamdaman ng bata na kapag sinisigawan mo is wala kang tiwala sa kanya kesa sa maluwanay na pakikipag-usap mo sa bata. So, hindi din natin maiwasan na nakaka-stress din, no, kapag yung bata pa ulit-ulit, tapos ang tigas-tigas ng ulo, yun talaga yung number one, kailangan may patient ka. Kailangan ano talaga, uh, subok mo <laughs> yung ano, yung haba ng uh, pasensya mo sa mga bata. Kasi guys, alam nyo, ang trabaho ng helper, ang pinakamahirap para sa akin na, hindi ko lang alam sa inyo mga kapatid kong kunyang, ang pinakamahirap na trabaho ng isang domestic helper is mag-alaga ng bata. Lalong-lalo na sa mga uh, two years pataas. Ayan. Sa baby, okay lang kasi wala pang muwang yan. Hindi pa yan nakakapagsalita at hindi pa yan nakakaunawa. So, yung pag-aalaga po ng bata ang napakahirap. And then, eto guys, ang susunod. Uh, huwag kang masyadong reactive. Huwag kang masyadong mag-react. Kasi guys, pag nakikita ng bata na masyado kang react ng react, alam niyang naiinis ka. And then, memorize na nila yan, yung reaction mo. So, mas lalo silang, mas lalo lang sinasadya na magpasaway. Ayan. Mas lalo, kasi memorize na nila eh, na naiinis ka. Uh, mas maganda na kalmado ka. Kasi, sa bagay na ito is, ano, makikita niya na kapag kalmado ka is, makikita niya na hindi ka apektado kaysa sa naiinis ka. Lalo, kaya ganyan guys, yung mga amo ko na sumisigaw, hindi nila maiwasan din sumisigaw. Mas nakikita ko is, lalong wild yung bata. Kaya mas maganda na kalmado ka lang. Huwag ka lang masyadong mag-react. Yun. And then, eto din guys, yung technique na ginagawa ko. Effective ito. Magbigay ka ng reward.
Ayan, so ang ginagawa ko minsan sa mga alaga ko is kapag hindi sila naging good, good girls, or hindi sila nagtiklop ng kanilang gamit, or hindi sila naglinis at pinulot yung mga nakakalat sa room nila, hindi ko sila bibigyan ng reward. And then kapag guys, kapag hindi naman sila sumunod, syempre wala silang reward, no? Sabihin mo na wala na silang reward. Ayan. So dahil hindi kayo sumunod sa ginawa mo, <laughs> sa sinabi ko is, hindi ko nabibigyan ng reward. So magrereklamo yan guys. Ayan, katulad ng mga alaga ko, magrereklamo sila, magre-react sila. Nag-promise ka, sabi mo. So talagang ipipilit nila yung prinamis mo na may reward. Kaya lang, hindi naman nila ginawa. So, hindi ko siya, hindi ko sila binigyan. So, nawala yung reward nila. Talagang ginawa ko guys. Yan. Talagang ano, pinilit ko din yung rason ko. So, wala silang nagawa. Hanggang ano, nagwala-wala, <laughs> hindi ko na pinansin. So, yun guys, maging consistent. Kapag ang reward mawawala kapag hindi sumunod. So, yan guys, maging consistent lang kayo na kapag ano yung sinabi nyo, gawin nyo. Kasi yan, next time, na kapag may sinabi ka ulit, eh bibigyan mo ng reward, eh hindi ginawa, matatandaan din nila na gagawin mo talaga yung sinabi mo na hindi mo na ibibigay. Yan guys, yun yung ginagawa ko. Kaya, uh, ano naman, kapag may sinabi ako is nag-promise ako, gagawin ko talaga kapag hindi sila sumunod. So, yun ang uh, isa pang ano, isa pang technique dyan para sumunod yung bata sa'yo. And then guys, ito yung uh, kailangan mo ring pakinggan yung bata, yung alaga mo. So may bagay kasi na, na-observe ako guys is may mga parents na kapag nagsalita yung bata at kailangan niyang magpaliwanag, nauuna yung galit ng magulang. Ayan. So, ang magulang, ang gusto niya nasusunod. Kaya yun guys, kinokopya yan ng bata na ang gusto din niya, yung dahilan niya nasusunod. Kasi guys, hindi ka nakinig. Hindi mo pinakinggan yung side ng bata. Kaya, naa-adapt niya yung ganong style ng isang parents. Kasi hindi mo pinakinggan yung paliwanag ng anak mo eh. Kaya, ganyan, kokopyahin din niya. Hindi rin na siya makikinig sa paliwanag mo kahit na ano yung sasabihin mo. Kaya guys, mabuting kahit sa mga anak natin sa Pinas, kailangan pakinggan din natin yung side ng ating mga anak para ma-explain din nila at masabi din nila yung side nila. So yon ang isa pa para mapasunod yung bata sa'yo. At saka hindi kasi maiwasan sa isang bata ang atensyon. Kaya ganyan guys, na makulit sila. Uh, like for example, uh, uh, kailangan nila ng uh, kalinga ng isang ina, eh iiyak-iyak sila. Yan, ginagamit nila minsan yung kanilang pag-iyak, tantrum, para mapansin ng atensyon ng isang magulang para sumunod sila. So yun lang guys ang mai-share ko, and then na-appreciate ko yung alaga ko kasi uh, since baby, Makulit na din talaga yan. Pero may pinagbago habang lumalaki siya. Nagiging ano na siya, natututo siya. Pero guys, talaga mahaba-haba ang naging sacrifice ko sa pag-alaga ko sa mga alaga ko dahil uh, yung bunso is ka-age lamang ng aking inalagaan na magkaedad sila dun sa bunso ko sa Pinas. So, umalis kasi ako nun sa second baby ko doon is uh, baby din. Months lang din ang pagitan nila sa inalagaan ko dito na bunso ng aking um, amo. Kaya halos magkaedad sila. Kaya kung nakikita ko yung bunso dyan, yung alaga ko is, I mean yung panganay pala is, nakikita ko din yung anak ko. So, napakasakit pero kailangan tanggapin dahil nga sa future na pinapangarap nating ibigay sa ating mga anak. Okay guys, yan lamang gusto kong i-share na aking experience at ideas para sa inyo at sana may natutunan kayong kaunti. Thank you ulit sa panonood sa aking channel, Mommy Love Vlog, and give me a thumbs up kung nagustuhan nyo po ang video na ito. Mag-comment lamang kayo at magtanong about sa domestic helper. Sasagutin ko po sa, sa <laughs> abot ng aking makakaya. Inaantok na naman ako. And good luck po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!